one thousand four hundred fifty-nine. At nag-order tayo online ng bag ni Micaela kasi two years na yung ginagamit yung, uh, dati niyang bag, yung in-order natin din sa online. So ordinary lang yung ating bag na in-order before at nagtagal naman. Then, ayan, nag-order tayo ng bag niya at ito ay nagkakahalaga ng one thousand four hundred fifty-nine pero nagamitan pa natin siya ng voucher kaya one thousand plus na lang natin siya na-avail. At ito ay ma-avail natin in zero percent interest and ito ay credit nating nakuha. So hindi natin kaya ng cash kaya naman credit natin siya ang mode of payment natin sa kanya. So zero percent interest kaya naman pwede tayong mag-order online. At convenient ito dahil hindi nat-, natin kailangan pumila sa mall para mag-order. Pero bago tayo nag-order nito, nag-check din tayo sa S M ng ganitong mga bag. At ito yung nagustuhan namin nung nag, ah, window shopping kami. Kaya naman nung, ah, umuwi, eh, nagtingin din ako online. So nung nakapagtingin tayo online, ayan yung ating in-order. At uh, yan, tingnan natin ang kanyang mga pockets. So yan, madami siyang pocket. Medyo maluwang siya. Fit na fit para lagyan ng mga gamit sa school. So nag-uutay na tayong bumili ng mga gamit sa school kasi nga malapit na ang pasukan. At yan, i-check natin yung loob. So napakaganda nung loob niyan. Yung loob niyan, ang daming mong malalagyan ng mga pockets. At mukha namang napakatibay niya at magtatagal na ito para kay Mikay. So yun lang, kung naghahanap kayo ng bag, eto, ay ilalagay ko sa baba yung link para maka-order din kayo and magkakaroon kayo ng discount kung sa ating video kayo mag-order. So yan, thank you for watching at sana yung iba dyan ay makapag-utay na rin makabili, makapag-order ng kanilang mga kailangan. So thank you Lord at sana meron tayong maibayad sa, sa monthly nito. <laughs> Ayan, so thank you po for watching. Bye-bye!